Kalaboso ang isang lalaki matapos barilin ang isa pang lalaki na nakasamaan ng tingin. Nagbabalik si Bel Custodio.
Arestado ang isang lalaki matapos mamaril sa Barangay Molino, Bacoor, Cavite. Ang dahilan ng pamamaril, nagkasamaan sila ng tingin.
Matagal nang masama lagi ang tingin nitong si victim every time na dumadaan si suspect doon sa may tindahan. Nung nangyari, nung June 4, etong si victim, nakita na naman niya si suspect. Nung nakita ni suspect na masama na naman ang tingin sa kanya, so ang ginawa niya, bumaba siya doon sa motor, tapos pinaputukan na niya ito si victim. Wala namang pagtatalo, basta sa tinginan lang.
Tinamaan ang biktima sa kanang braso at hita. Naisugod naman kaagad sa ospital ang biktima. Kumpiskado sa suspect ang isang hindi lisensyadong caliber 45 at dalawang bala na sasailalim sa ballistic examination. Sasailalim din sa paraffin examination ang gunman na si alias Mark. Aminado naman ang suspect sa krimen, pero inagaw lang daw niya ang baril sa biktima.
Binaril ko siya kasi binunutan niya ako ng baril, inagaw ko. Eh, kaysa ako yung mamatay, pinutok ko sa kanya. Pag-agaw ko, pinutok ko na agad. Kaysa ako yung mamatay, kawawa naman yung anak ko. Eh sila, wala naman silang pamilya, wala naman silang anak, tambay na sila lagi dyan sa amin.
Haharapin ni alias Mark ang mga kasong frustrated murder at illegal possession of firearms and ammunition. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.